Magandang hapon mga kababayan ko. Ah, maawa tayo sa mga kapulisan, sa mga doktor, sa mga nurse, sa lahat ng mga frontliner. Mag-home quarantine na tayong lahat para mabilis mabilis tayong ano, makarecover. Ang mahal na ng presyo ng Red Horse eh. Isang mucho, one eighty. Emperador, three hundred. Gin, one twenty. Imbis na nakatipid tayo, nakabili tayong pulutan, hindi na tayo nakabili ng pulutan. Kaya mag-home quarantine na po tayo. Maawa kayo sa mga kababayan natin para makainom na tayo. Matigil na yung ano, liquor ban. Yun lang naman problema natin. Pag natigil yung liquor ban, di pwede na bumalik yung mga dating presyo ng alak. Makaka, makakigimik na tayong lahat. Kaya please lang, sumunod tayo sa gobyerno. Mag-home quarantine tayo. At para matigil na yung ano, yung liquor ban, yun lang naman hinihintay natin lahat eh. Sana po naiintindihan niyo po ako. At maraming maraming pong salamat sa inyong lahat. Sana po pakishare niyo. Sige po, thank you po.